Hi! Good morning mga guys! Ayan, first day ko ngayon sa aking room. Good morning, good morning. Nakatulog ako ng eight hours, alhamdulillah. Ayan, kita pa yung aking bandage. <laughs> Naka-nighties siya K H. Ayan guys, kakain ako ngayon, mag-almusal ako ngayon guys. Uh, binigyan ako sa aking ka, ka workmate ng lugaw. Ayan. Thank you so much, Ate Juwara. Ayan guys, isang kaibigan ko nagluluto siya ng lugaw para sa akin, oh, diba? Masarap. Para ang para makainom ako ng gamot. May nagbabakin sa labas, sa labas. Thanks God guys. Uh, okay na si Arlenetv Vlog. Pero pang uh, mamayang gabi, pwede ko na siya tanggalin yung bandage ko. Ikaw D R ha, niloloko mo ako. Ah, may utong pa naman ako. Hindi naman tinanggal yung utong. Kala mo. Sinisiksikan lang, hindi pinutol. Kumpleto pa yun. Grabe siya. Grabe siya makaputol. Tabingi daw. Gusto mo lang siguro makita para ma magkatotoo. <laughs> Kumpleto pa, no? Sarap, guys. Mainit pa siya kasi. Nakatulog ako ng eight hours. Kagigising ka lang. Kasi sino pasensya na sa mga hindi ko man makakasuportahan dyan. Kat, kat pasensya na kasi natulog ako ng ano, bonggang-bongga hanggat gusto ng mata ko para makabawi ako. Dahil alam mo na, pag ano tayo, pag may trabaho, kailangan natin gigising para magtrabaho kahit ayaw pa ng mata natin. Bumabawi ako ngayon kasi mayroon akong sick leave, hindi ako magtrabaho. Diba? At napaka-timing naman. Napaka-timing naman na yung inoperahan ako, walang amo dito. Umalis yung amo. Lahat sila, di ba? <laughs> Tiniming talaga. Yung nakaraan din, ano ba yung nakaraan na, saan ba ako pumunta nun? Yung nagpa-check up din ako para kinuha na ako ng gamot, nagpa-E C G. Timing din yun na umalis ang amo, yun akala ko noon operahan na ako, pero hindi pala.
Parang tinatama din na umalis ang amo kaya medyo hindi busy yung mga tao. Paano nakapagluto sila. Tapos bukas, babalik na naman ako doon kasi tatanggalin ko lang to yung bandage ito. Kaya bukas i-check upin to. Hindi ko nga ito nakita ay kung anong plastada dito. Kung ano nang itsura ng suso ko. <laughs> Hindi ko siya nakita kung ano nang itsura ng suso ko. Excited na nga ako guys eh. Wala mo, hindi, hindi siya masakit. Wala pa ako naramdaman na sakit. Ngayon. Masarap talaga guys pag sa bahay ka kumakain na sa ospital. Alam mo sa ospital, Diyos ko, Maria Joseph yung pagkain nila. Napakapangit ng lasa. Hindi ko alam kung ano yung ano no? Kaya pag sa ospital ka parang hindi ka gagaling. Kasi hindi masarap yung mga pagkain nila. Hmm. Alam mo yung wala, walang, ah, hindi ko alam kung inasinan or hindi. Kaya wala talaga yata ng asin. Kung wala sinadya talaga yun kasi nasa ospital, no? Kama ko, hindi ko pa naligpit. Shout out pala dyan sa aking uh, kapatid. Ayan. Uh, thank you so much sa iyong padala sa akin. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Ang pinadala sa aking kapatid dito, may mga biscuit siyang pinadala sa akin. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayan, color green, color line, color line. Ayan siya. Ayan, ito siya guys. Dala ng aking kapatid. Ayan. Thank you so much, my, my kapatid. Uh, Rodolfo. Ayan, ito yung isa. Ito siya. Ayan. Dahil hindi ako guys makapagluto, ayan, kakain lang ako ng mga, ano, mga biscuit. Tapos, ayan. Ayan siya guys. And then, ito siya, mayroon siyang tinapay. Zarabo, sa, sabaho. Ayan. Thank you so much, kapatid. And then, thank you so much sa kay Marnisa, nagluluto sa aking ulam, kay Juwara. Ayan, thank you, thank you so much sa inyo. Ayan.